Multo sa internet cafe na makikita sa Marilao. Mga kababalagang muling magpapalamig ng kalamnan mo. Kaya kung ready ka na, ay tara.
No, it's not.
Stop, Amanda, no, it's not.
No, it's not. There is not.
Ang TikTok user na si James Father ay bumili ng isang nakakatakot na manika sa Goodwill Shop. Nang binili niya ito ay isang employee ang nagsabi sa kanya na ang may-ari ng manika ay nagmamadaling ibenta ito dahil naniniwala siya na napaka-haunted ng manika. Of course, hindi naniniwala si James sa paranormal kaya binili niya pa rin ang manika at dinala sa bahay niya. Dito napagtanto niyang nakagawa siya ng malaking pagkakamali. Nag-umpisa siyang makarinig ng mga boses. Kung minsan ay nagbubukas sara ng kusa ang pintuan. At ang pinaka nakakatakot ay nakakakita na nga siya ng mga strange shadowy figure sa loob ng bahay niya. Dahil dito ay nagpasya si James na ilagay ito sa isang upuan at nilagyan niya ito ng motion detector camera na nakatutok rito. Inilagay niya ang manika sa isang empty room at ang makukunan na nga niya ay talagang nakapangingilabot. Gumagalaw ang kamera na tila ba may nadidetect ito sa loob ng silid pero wala namang bagay ang gumagalaw rito. Di kalaunan ay biglang isang maliit na dark shape ang mabilis na dumaan sa hallway na nasa likod ng manika. Ipinaliwanag ni James na ang kamera ay gumagalaw lamang pag nakakadetect ito ng physical motions. Kaya naman wala siyang ideya sa kung bakit gumagalaw ang kamera na wala namang ano o sino man ang nasa paligid. Isang gabi nang muli niya itong kinunan ay ito ang mangyayari. Nang i-check ni James ang camera footage ay talagang nagulat siya.
Patuloy na umiikot ang kamera sa paligid na tila ba may nakukunan itong hindi natin nakikita. Dito na nga nag-umpisa rin gumalaw ang manika ng kusa. Sinabi pa ni James na skeptic siya noon bago pa man niya mahuli ang manikang gumagalaw. Pero ngayon ay naniniwala na siya nga ang manika na nabili niya sa Goodwill ay may paranormal entity na nakakapit na rito. Pero ano sa tingin mo, kamulti, ang nangyayari? Totoo nga ba ito o gawa-gawa lamang? Ikaw na ang husga. Ang videong ito ay requested ni Ernesto Obero. Shoutout sa iyo, Lodi. Mula ito sa isang TikTok channel na Devas Vlog. Siya ay nagmamayari ng isang maliit na internet cafe na matatagpuan dito mismo sa Marilao. Oo kamulti, sa Pilipinas ito naganap. At kung taga Marilao ka ay malamang alam mo kung saan ito. Well, madaling araw nang pumasok si Jen sa loob ng internet upang gumawa ng paperworks. Mag-isa lamang siya sa mga oras na yon maliban sa kasama nitong pusa na si Bulag. Nang sa hindi nito inaasahan ay ito ang mangyayari.
Habang abala ito sa ginagawa ay biglang gumalaw ang mouse sa gilid nito. Pero umpisa pa lamang ito. Muli ay ang pulang upuan naman ang gumalaw kasabay ng pagkahulog ng keyboard. Nang mahulog na nga ang headset ay lumabas na nga siya upang tawagan si James.
May gumagalaw dun sa ano, sa shop. Hindi naman eh. Kala ko nga si Bulag, andito si Bulag eh. Eh, nandun naman sa kusina si Bulag, hindi naman siya yun eh. Ano ba yung ano lang, ano ba to? Laki naman ito. OR ata to. Pero Xerox lang.
Dahil sa kailangan niyang tapusin ang ginagawa ay muli siyang bumalik sa loob. Dito na magiging intense ang mararanasan niya. Well, kumapit ka rin kamulti at baka magulat ka. Nang patayin na nga nito ang ilaw ay biglang nag-slide ang upuan sa likuran niya na labis siyang ikinagulat na siyang pagbato nito sa hawak-hawak niyang papel. Dito na nga ay kumaripas siya ng takbo palabas ng internet cafe. So ano sa palagay mo kamulti? Bisitahin nyo na rin ang TikTok page ni Devil's Vlog para sa more updates. Sa susunod na video ito ay isang ina ang nirecord ang bahay ng kapitbahay nito matapos mapansing may kakaiba. Tila ba may nangyayaring kababalaghan sa loob ng garahe? Well, ang rason kung bakit kakaiba ito ay dahil ang tao sa bahay ay nasa out of town upang magbakasyon pero nakapagtatakang nagbubukas ang ilaw sa loob ng garahe. Ang babaeng kumuha ng video ito ay napadaan lamang dito. Habang patuloy niyang pinapanood ito ay may mangyayaring magpapalamig ng katawan niya sa sobrang kilabot.
Lumapit siya rito at makikita nga ang isang dark figure na mabilis na nagpabalik-balik sa loob ng ilang segundo. Kasabay pa nito ang pagpatay sindi ng ilaw. Di nagtagal ay tumigil rin ito at tumingin pa sa bintana ng garahe. Tila ba tinignan nito ang babaeng kinukunan siya. Kung nasa bakasyon ang may-ari ng bahay, ay sino o ano ito? Gaya ng ibang video ay mananatili na lang itong misteryoso. Ikaw, ano sa tingin mo? October 15, 2023, isang hindi matukoy na individual ang nagpost nito sa social media. Kung pagbabasehan ang kalidad ng video ay mukhang ilang taon na itong kinunan, pero nakakatakot pa rin ang laman nito. Ang nagpost nito ay nagsasabing ang dalawang babae ay nag-iensayo para sa kanilang sayaw. Kinunan nila ito upang malaman kung maganda ba ang choreography. Hindi nila alam na magiging katakot-takot ito sa iilan. Ngayon ipagmasdan mong maigi dahil napakabilis lamang ng mga pangyayari. Watch closely. Nakita mo ba sa background ay isang dark humanoid figure ang mabilis na dumaan sa likod ng mga babae? Wala silang ka-idea-idea na someone or something na pala ang nasa likod pala nila. Dahil sa wala masyadong context ang video ay talagang naging palaisipan rin ito sa kung ano nga ba talaga ang nakunan nila. Magpagayon pa man ay nasa sayo na ang desisyon kung multo ba ito o any paranormal entity. Either way, ano sa palagay mo?
Dahil umabot ka sa yugtong ito ay nangangahulugang matapang kang nilalang. Kaya kung bago ka pa lang sa channel na ito at gusto mo ng mga ganitong content, mag-subscribe ka na at i-click ang notification. Huwag mo na rin kaligtaan i-like ang video. Baka bisitahin ka pa nila. Si David at Dale mula sa YouTube channel na Signs and Signals ay bumisita sa isang haunted church at nakakapture ng multiple encounter sa isang creepy shadow figure.
Did you used to play piano here? We would love to hear you play again. What's that? Dude.
Well, si David at Dale ay nagpasyang muling bumalik sa simbahan upang magsagawa ng panibagong investigation. Pero sa pagkakataong ito ay hindi para mag-imbestiga sa loob ng simbahan dahil sa paligid nito ay may libingan na naroroon na 18,000 taon nang nakatayo rito. Nag-umpisa na nga silang mag-imbestiga sa paligid ng libingan upang makapture ng any paranormal activity.
Is anybody out here?
Dahil sa wala ring kakaiba ay naghiwalay sila upang magkanya-kanya ng exploration. Habang naglilibot si David sa sementeryo ay may nakita siyang hindi niya maipaliwanag.
I swear I keep thinking that I hear something. Oh. Had go. Oh, I'm pretty sure I just saw something go. I don't know what I saw. It looked like a shadow or something go to that bush. A shadow going to the bush. I don't even know how to describe it. It was like a shadow. It's over here. It's over here.
Tinignan nila ang likod ng bushes pero kung anuman ang kakaibang itim na imaheng lumipad patungo rito ay wala na ito. Pero may nadiskubre si Dale.
There's a tombstone in there?
Actually, yeah, there's a tombstone right here, dude. Look at that.
There is a tombstone.
1842. Dude, that is freaking crazy, bro.
Ang parteng iyon kung saan lumipad ang dark figure ay isa palang marker o libingan na natatabunan ng mga kapal na bushes na may petsang 1942. So ang kakaibang dark figure kaya ay isa sa mga entity nagpapakita sa old graveyard? Muli kaya itong bumalik sa libingan niya? Ikaw, Kamulti, ano sa palagay mo ito? Ito ay kinuha rin natin sa YouTube channel ni Bizarre Bob. Ang babae sa bidyong ito ay si Amanda. Ayon sa lalaking si Christian, si Amanda ay may kakayahan na makipag-usap sa mga patay na. Dahil sa kakayahang ito, si Amanda ay madalas na nadidistract sa mga bagay at mga nilalang na hindi nakikita ng ating mga mata. Isa sa mga patunay nito ay naganap nang nagsasagawa si Amanda ng live stream kasama ang dalawang kaibigan nito. Nang out of nowhere ay biglang may kumuha ng atensyon ni Amanda mula ito sa sulok ng kwarto at di na nga nagtagal ay naging kakaiba ang mga mangyayari. Panoorin mong maigi.
It.
Good?
He drank all of it.
Yeah. You good?
Like 10 minutes this went on. And I'm like, oh my <laughs> God, could you stop?
Oh, you're looking at your cat.
No, somebody just walked through my kitchen and Bobby freaked out. Did you see him run?
Yeah.
I saw, yeah.
He's still sitting there looking at it.
What is it?
And his like tail is swishing.
Yeah, I saw his tail.
I'll move.
Is the person still there?
Bobby, you okay? I don't know. It still like feels really weird in here, but I only saw it like for a second. That's also the same direction that when you said that there were.
Back from
Oh my God, it's Brendan. He's outside now, thank God.
Stop.
Oh.
Brendan? No, he's not.
Stop, Amanda. No, it's not.
No, he's not. There is literally
Stop.
<laughs> Wait, how'd your door just open?
no one's out there.
You're lying.
How did her door just open?
No, I'm not.
Is he messing with you?
No.
Call your mom or something.
Yeah, I think I'm gonna text someone.
Tell them to come down here.
I literally live in the middle of no. You guys saw my door open.
Yes, that was the craziest thing I've ever seen.
Ang inaakala ni Amanda ay pinagtitripan lamang siya ng asawa nito. Pero nang pinuntahan at binuksan niya ang pintuan, ay laking pagtataka niya nang wala rin siyang nakitang sino man o anuman sa likuran ng pintuan. Dito na isinara at nilock ni Amanda ang pintuan. Well, sa una pa lang ay kakaiba na ang galaw ng alaga nitong pusa na tila ba may nakikita ito. Ramdam din ni Amanda na may kakaibang presensya sa paligid. Na-realize lamang ito ni Amanda nang makita niyang walang tao sa likuran ng pintuan nang pagbuksan niya ito. Dahil sa wala itong karugtong ay hindi malinaw kung ano nga ba talaga ang nangyari sa gabing iyon. Until then, ay maghintay na lamang tayo sa mga susunod pang video update ng pangyayari sa Bizarre Box. By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin, mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.